Lumitaw sa ulat ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa naganap na Provincial Peace and Order Council o PPOC meeting ng Nueva Ecija na 51.9% ng mga barangay sa Central Luzon ay apektado ng ilegal na droga, kung saan pumangatlo ang lalawigan na may 62% ng mga barangay nito ay drug affected. Base sa datos ng PDEA, nangunguna sa listahan ang Bataan na may 77%. Ito ay sinundan ng Olongapo City na may 88%. Habang ang Bulacan at Angeles City na 1% lang ang pagitan ay lumapat sa ikaapat at ikalimang pwesto sa 56 at 55%. Lumalabas na sa loob ng 849 na barangay sa lalawigan, umabot sa 529 na barangay ang apektado ng mga ipinagbabawal na gamot.
So for the barangay drug affectations discussed a while ago, this is based on the result of the validation workshop conducted last March. As you can see, drug-affected barangays, we have 529 in Nueva Ecija. We have a column or a cleared barangay. So if the affected barangays nakapag-undergo na siya ng barangay drug clearing operation, that is the time na dinideclare po natin siyang cleared barangay.
Tinukoy din isa-isa ng PDEA ang mga bayan at syudad sa probinsya na pinakatalamak ang paggamit at pagtutulak ng droga, kagaya ng Santo Domingo, Rizal, Cabanatuan City, Gabaldon, Cabiao, Gapan City, San Antonio, San Isidro at San Leonardo. Inilahad din ng PDEA na ang shabu at marijuana ang pinakainaabusong droga sa Central Luzon. Ibinunyag din ng ahensya na sa Manila nanggagaling ang mga shabu na pumapasok sa probinsya, habang ang marijuana ay nagmumula sa Cordillera Autonomous Region pababa ng Nueva Ecija at Karatig Probinsya.
Aside from the land, may mga pumapasok na shabu with the use of or through the seaports or dun sa bodies of water po natin.
Samantala, nakapagtala ng 5,724 na krimen ang Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPO mula January hanggang June 2016. Kung ikukumpara ang bilang nito sa nakaraang taon, tumaas ng 3.7% ang crime rate sa lalawigan.
This increase is attributed to a more vigorous police-initiated operation implementing special laws and other ordinances from provincial, city, and municipal level.
Mula naman nang mag-umpisa ang mahigpit na kampanya sa iligal na droga ng gobyerno sa ilalim ng programa Oplan Double Barrel mula July 1 to 20, 2016 ay nagsagawa ang kapulisan ng 93 operasyon kung saan nagresulta sa pagsuko ng 7,790 7, pagkakaaresto sa 96 na katao habang 5 ang napatay. Nasabat naman ng otoridad ang 118 sachet ng shabu at isang sachet ng marijuana. Danira Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.